Baka magalit ang jowa mo, may jowa ka, ma'am?
Kato
Magalit ang jowa mo sa akin ba? Hindi.
Kapostol,
Um, so, siguro, pareha ko kayo mga babait ba? Awitan lang kita, mama.
alang sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga Amen. Kita ngadto sa Ginoo sa
Nung una kang makita, alam mo ba, sinta, ako ay nagalit dahil masungit ka.
Beautiful girl, wherever.
To deepen our understanding about the reality of life.
Ma'am, pwede ako mahingi ng piso, ma'am? May piso ka dyan, ma'am?
Kung wala ang Ginoo, dili makatawag sa kinabuhi.
Piso ba? Nauhaw kasi ako.
Whatever that we have, it might be a success according to our own judgment.
Pambili ng tubig, ma'am ba? Nauhaw kasi ako.
It might be a failure according also to our own judgment.
Saan tayo mabili ng tubig o tubig dito, ma'am?
Pero ang atong usa na sa kaimbitasyon para atong tugtan ng Ginoo ang molihok sa atong kinabuhi.
Saan tayo makabili ng tubig dito ba? Diyan. Ah.
Manghinaot kita.
Kasi nauhaw kasi ako. Hindi ako taga dito ba? Naligaw kasi ako. Ang laki na to, ma'am.
Palihog kamo kaya akong sangyaw ang atong Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Matuod nga Dios gikan sa
Malaki nito. O, tamang-tama, ma'am. Pambili din ng makain, makakain. Nagutom din ako. At saka, at saka, nauhaw kasi ako ba? Ang bait mo, ma'am. Ang ganda mo. Maganda ka. Ha? May dimple dito ba? Ang ganda mo. Ha? At saka mga ngipin mo. Ang ganda mga ngipin mo. Kanina kasi ako palakad-lakad dito ba?
gianak dili usa ka nahimo siya nga
Ang ganda ang view dito sa. Da, taga saan ka, ma'am?
Pinamungahan.
Ah, Pinamungahan.
manlalawas gikan ni Maria Inahan ug nahimo tawo.
Ma'am, okay lang, ma'am, maki-upo ako dyan sa tabi, ma'am.
Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato.
Maki, dyan, dyan lang ba? Wala magalit. Huwag kang matakot sa akin. Mabait mo akong tao.
Nag-antos siya, namatay ug gilubong.
Tama-tama, ma'am, dahil binigyan mo akong pera ba?
Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya
May, may naka, nakahanap kasi ako ng gitara doon sa basura ba?
Mm.
Try ko sana doon.
sa langit nagalingkod sa tuo sa
Okay lang makitabi ko dyan. Ha?
Okay lang.
Amahan.
Ah, waitan lang kita ba? Okay lang?
Mobalik siya paghimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay.
Mapapraktis ako. Salamat, ang bait mo, ma'am.
Ang iyang gingharian walay
Kasi, try ko to dito, ma'am ba? Ma huwag kang matakot sa akin, mama. Baka, baka magalit ang jowa mo. May jowa ka, ma'am?
Kato
Magalit ang jowa mo sa akin ba? Hindi. Um, so, siguro, pareha ko kayo mga babait ba?
Apostoliko
Awitan lang kita, mama.
alang sa kapatawaran sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga Amen. Kita ngadto sa Ginoo sa
Nung una kang makita, alam mo ba, sinta, ako ay nagalit dahil masungit ka. Ngunit hindi naglaon, nakilala rin kita. Marunong ka rin naman palang tumawa.
At nang kita'y kausapin, ako'y nangangamba na baka ika'y magalit at umiwas ka sinta. Ngunit ako'y namangha
Hindi naman inakalang ikaw pala ang makakasama. Ang
dahil sa iyong pinakita na hindi ka naman pala totoong suplada. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Minsan ako'y lumisan, akala ko'y hirang iyong kalilimutan ang bakas ng suyuan.
I think I'm falling, falling in love with you.
Ngunit aking nalaman, buhat sa isang kaibigan, ginagabi ka raw sa ating tagpuan. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita lalong hindi dahil mayaman ka. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Minahal kita hindi lang dahil maganda ka. Minahal kita hindi rin dahil mahinhin ka. Minahal kita sa taglay mong pambihira. Ayos lang, ma'am? Ayos lang awit ko? Ha? Sana na-enjoy ka ba? Dahil binigay mo pera ba? Ang ganda, sobrang totoo, sobrang ganda mo ba? Ito, pwede ko makilala sa'yo? Kahit madumi kamay ko? Ano pangalan mo? Rajen. <laughs> Ma'am, salamat sa time. Binigyan mo kong time, ma'am. May, may bigay ko sa'yo, ma'am. Saglit lang, ma'am. Kinabahan yata ako sa'yo. Sobrang ganda mo ba? <laughs> Flowers for you, ma'am.
Let us die young, let us live forever.
Sana dumating yung hinintay mo, ha? Alo, alo, ma'am. Bye-bye.
Anong oras na ba?
Five daw.
Five, ah, five na pala. May, may kasama kayo? Kayo, kayo lang dalawa.
Oh.
Ah, wala, ah, wala kayong, walang kayong mga jowa. May jowa na kayo. Sobrang ganda niyo. Bakit wala kayong jowa? Ang ganda kayo eh.
Wala lang.
Wala lang. Ah, hindi pa kayo nag ano, magjowa. Ay, ganito naman. Para masaya tayo ba? May, may dala ko gitara. Okay lang. May bigay ko sa inyo. Para to sa'yo. Flowers for you. Ah, pwede ba kamay? Kahit maduming kamay ko. Wow, ang bait niyo. Rajen. Rajen. Saglit lang, upo ko dito ha. Arnahan ko lang kayo ba? Para, okay. Wala magalit. Saglit lang. Awitan ko lang kayo ha. Para to sa, sa kanyang dalawa ba. Totoo yan, mga maganda kayo. Wow, sarap ng smile ba. Sana, maka, sana makajowa na ako katulad mo ba. Ah, <laughs> katulad ng ganda mo ba. Para to sa'yo. Hearts have been to battle, our souls have been to war. We lost the will to carry on. We don't believe no more. Wasn't it was the said that this could never happen to us? How wrong could be? Baby, here we are, victims of love.
Kapag kasama kita, ang kahit sandali.
Are broken down the fears, society and debris scattered everywhere. Victims of love, you still cannot believe we're the victims of love. We cannot retrieve. Ayos lang kanta ko? Ayos lang kanta ko?